Sakin ka lang baby, magdamag kausap ka sa mess at sa IG. Sana sakin ka lang ready, sa iba ka magsungit, sakin wag umarte. Sakin ka lang baby, magdamag kausap ka sa mess at sa IG. Sana sakin ka lang ready, sa iba ka magsungit, sakin wag umarte. Pagkasama kay sarap na sarap, sariwang hangin ay lasap na lasap. Di na mawala yung tawa sa atin pag magkasama habang amat ay wasak na wasak. Alam mo ba ayaw ko sa iba, kasi baby mas kilala kita. Mula ulo hanggang paa, sakin wag na magtaka kasi wala naman ako dyang iba. Tiwala lang ang pinapagana, ayusin pa ulit-ulit kahit sira na. Para lang wala tayong makamit na puro lang sakit sa panaginip at alaala. Buti inaksip mo ko noon pagka-add ko at tinanggap mo ang nakaraan ko. Gumagawa ako ng paraan para ika'y puntahan, tsaka sa'kin di ka mawawalan. Kasi simula nung nakilala ka nung una, ayoko nang kumilala ng iba. Sa kanila ay malabo kang ikumpara, kumbaga iba ka, ikaw sa'kin mahalaga, yeah. Pakitatak mo yan sa iyong kokote, pag nawala ka ilang buting uubusin. Pero sana wag naman yun mangyari, kasi baka mamaya di ko kayanin. Di na mawala sa akin yung tawa, araw-araw ka gustong makita, lalo yung makinis mo na hita. Ba't ganyan ka ba? Grabe ka sariwa. Di na mawala sa akin yung tawa, araw-araw ka gustong makita, lalo yung makinis mo na hita. Ba't ganyan ka ba? Grabe ka sariwa. Sakin ka lang baby, magdamag kausap ka sa mess at sa IG. Sana sakin ka lang ready, sa iba ka magsungit, sakin wag umarte. Sakin ka lang baby, magdamag kausap ka sa mess at sa IG. Sana sakin ka lang ready, sa iba ka magsungit, sakin wag umarte. Mga karmot sa likod ko bakat na bakat, ikaw lagi hinahanap. Habang mabigat ang mga talukap, lika sa'kin dadaling kita sa alapaap. Sana wag mo kong pag-isipan, sagot ko sa kanila hindi, sa'yo sige lang, sa'yo lang ito palaban. Pag magkasama tayo mga problemang mabigat gumagaan. Kahit sino dyan wala makakapigil sa atin. Akin na yung hawak mo at pabagahin, dito ka lang sa kama ko hanggang umagahin. Sarap magkayakap tayong malamig yung hangin, ah yeah. Pabaon lagi tayong magdamag, sarap nun tapos yung amat natin sagad. Habang sa'yo lang naman ako magbababad, di saan tawag mo lang ako ayan dyan agad. Iba din kasi yung iyong datingan, kahit sino di ka kayang kalimutan. Ikaw lang naman yung gusto ko matikman, kaya baby wag ka na nga mag-isip dyan. Iba din kasi yung iyong datingan, kahit sino di ka kayang Sa daming maganda, ikaw yung natipuhan. Kaya baby, wag ka na nga mag-isip dyan. Kaya sakin ka lang baby, magdamag kausap ka sa mess at sa IG. Sana sakin ka lang ready, sa iba ka magsungit, sakin wag umarte. Kaya sakin ka lang baby, yeah, yeah, yeah. Sakin ka lang baby, yeah, yeah, yeah. Sakin ka lang baby, magdamag kausap ka sa mess at sa IG. Sana sakin ka lang ready, sa iba ka magsungit, sakin wag umarte.